100. 100.
Diba 100 ka na ngayon ah.
Puro kayo nasugat? Oh, Ito muna.
Ayun o.
Kaya Lia. Kaya Lia!
May gift ka pa, anak.
Video mo to, kaya Lia. Video mo to, kaya Lia. Bubuksan na. Oh, kaya Lia.
SM.
Open mo na.
No, no. Sa akin to.
7, 5, 9, 7, 40, 16.
Kain na.
Ano na? Hindi ko dadalhin to. Ano ba to? Kanino ba to?
Hindi naman
Sa akin yan. Damit yan.
Hey. Hey.
Ano yan?
Oh.
Ba't parang disappoint ka?
Ah. Ay, dami.
Tingnan mo nga.
Ay, dami. Ba't tinapon mo? Dami na.
Puro face mask.
Ha? Sira ulo ka. Sira ulo ka nilaglag ka. Hindi mo. Face mask. Mami, bigyan mo kay mami.
Jollibee.
Ba't binuhos niya?
Isang dosenang face mask.
Kemo.
Nakita ko yan dun sa ano mo ah.
Yung mga pinag-inuman yung koko, tingnan niyo lahat ng ano nandiyan sa
Siyempre, joke lang. Ito yung totoo Aliyah,
Ano sa shirt niya? Dalawa pa rin. Isa lang yun. Dalawa. Isang shirt lang yun.
Ito talaga yung totoo niya.
Dalawang HM eh. Isang shirt lang.
Uy, hindi niyo ako pinapansin. Oh.
Kasi niyo naman namimigay.
Mo. Kanina pa.
Buksan na yan. Kay kuya yan eh.
Na yan.
Kuya yan.
Amin ko na.
Buk.
Wow!
Oh,
Dahil boy ka, blue sa'yo.
Wow. Wow. Oh, madumi. Madumi yan. Ganda. Bigyan mo kay mami. Uy, terno.
Oh, next.
Kasama pang ipit.
Oh, next kay Tintin. Oh, Tintin na. Wow. Kay Tintin. Buksan na! Buksan na!
Buksan na.
Buksan mo na! Buksan mo na!
Buksan na! Buksan na! Buksan na!
Face mask
na yan.
Hindi. Pasok ko lang ito.
Ah! Mama! Sarap! Umaga, tanghali, gabi na yun.
Uy,
Grabe naman.
Biba, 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 biba.
I love you pa mo.
Ang effort mo naman.
Kay Carter.
Ang effort mo naman.
Biba, biba.
Pero ito galing ko sa'yo. Ito galing kay Kuya Carter. Ah, sama. Tsinelas ma. Wala akong
Wow!
Wow! Pa-thank you ka.
Thank you. Wala akong tsinelas. Sakto to.
Okay, Boo.
Oy, may ibang
Wow!
Ay, ba't hindi nakabalot?
Hindi na yan.
Okay na, suot mo na yan.
Suot niya eh.
Siya siguro namili niyan.
Suot mo na yan. Yes.
Kay Derek yan.
Wala naman si Derek.
Mas siguro matag 5K yung sa inyo.
Tagal naman.
10K?
Tagal naman.
Matagal eh.
Okay, Charles.
Oh, open. Wow!
Wow, pag si ate talaga light.
Wow.
Sabi niya huwag daw ako bibiling dark.
Uy, ang ganda
Uy, another thank you.
Kay Jan.
Ikaw ba ate regalo?
Ayan sa likod mo, te.
Meron.
Meron.
Nabigay na.
Ito kay Jan.
Ay, terno mother, oh. Ganda.
Wow.
Ah,
Ay, umalis ka na.
Ay, lumayas
Tapos na yung ano mo.
Screen time eh.
Next. Next.
Ganda.
Ay, sayang tong
Ano yan dyan?
Wala na.
Medium yata to.
Galing pa kay
Ano yan dyan?
Ay, oo.
Kay Papa.
Ay.
Iba to.
Ayun, sama ka muna daw.
Okay, ano naman kay Mama.
Iba Papa yun?
Ay, 5K.
Oh, Mama.
Ay! Hi! Hi! Buksan na! Buksan na! Ampaw! Wow! 20K! Uy!
Buksan na.
House and lot.
Buksan na yan.
Ayun yung kunin ko.
Wow. Salamat.
Dahil lagi masakit ang ulo. Kay Jessica.
Oh. Yan na.
By Jessic!
Bawas.
May kasamang vitamins pa!